Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. Ngayong araw na ito ay magbebenta tayo ng manok dahil para pambili ng feeds. So itong mga ibebenta natin is yung 4 kilo lang at ipatitimbang natin ito doon sa palengke. So meron na akong na puntahan doon kung magkano kilo at ito kukuha tayo dito at dadalhin natin doon. Alright. So pipiliin lang natin itong mga native natin na mga manok. Yun lang ating ibebenta natin dahil hindi sila bibili ng mga heritage chicken. Alright. So ito na mga ka-farmers yung ibebenta natin. Hindi ko pa ito natimbang. So doon na lang sa bibili nito. So yan, mga halos native yan. Yung mga asil na ka-cross at saka yung crosses ng heritage. So yan yung ipatitimbang natin ngayon. Alright.
Okay. Pila ka po ni?
Kasi gagmatoy.
Size
Di pagmatoy ka pang. Sabi.
Pili, gwapo lawas no?
6 kilos.
Pila ka buka pang 6 kilos.
Kaya pa. Ini 3.7. 3.7.
3.7.
Tama bay, 6 kilos.
Walo ka buok na 6 kilos.
Siguro na.
May BCT. May BCT no?
Oh. May
Pila to?
9.7.
3.7 o kunom sa?
Oh.
1456.
1 4.
1455 pa ba?
1455.
Oh, 1455.
So yun mga ka-farmers, nakauwi na tayo. Pero yung benta natin is kulang makabili ng isang sakong feeds. Kaya dadagdagan natin. So baka magdadagdag tayo ng 5 manok para makumpleto yung pambili natin ng feeds. Alright, kukuha lang tayo. Ganito. So ito mga ka-farmers, yung additional na ibebenta natin. So siguro abot ito ng 10 or 8 kilo ba. So titingnan natin.
Ilan na kabuok? 3 3 City. Wala kay 3. 3.65 lang.
3.65.
3.6 na daw.
Sige, basig na 5 just pikas.
Nagoy 5.
Nagyod,
Wala 3 City. 38 na na kay namay.
Oh.
Pila ni? 3 city? 3 size.
Wala 3 City na kay namay Dugang diha.
3 City.
Pila ka po 3 city? Pa.
Pila tong kuan usa? 38? Usa pa.
3 8 to usa.
Ang kanang may 3 City.
Oh, 3 City. Naman to sing
Ay, gibutang ko sa pagod ako.
Kumagyan po ni ay 5. Dapat ate.
Ito mga ka-farmers, nakauwi na tayo at ito yung kinita natin sa pagbebenta ng mga manok natin na mga process ng mga native na manok. So ito, yung una nating hatid is nasa mga 9.7 kilos at saka yung pangalawang hatid natin is 7.5. So nasa mga 17.5 siguro yun. So yun mga ka-farmers, mga 17 kilos at mahigit. Ito yung kinita natin. So bibilangan natin 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 2,670. Teka lang, merong kasing 80 pala. So 2,600, 600 ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 2,800 yung kinita natin sa mga manok na yon. So siguro mga nasa 15 na piraso or 14 na piraso yung nabenta natin. So ito, pwede na natin pambili ng sakong feeds at saka yung matitira dito is ipambibili natin ng pampalamig. Alright. So ito na mga ka-farmers, nakabili na tayo ng GMP4 na pangpatuka sa ating mga alagang manok. So magpapakain muna tayo. So yun mga ka-farmers, pumunta tayo sa ating kaibigan dahil ayos na yung kanyang incubator dahil ayaw nang mag-swing. So malapit lang naman dito. So pupuntahan lang natin. Alright, let's go.
Ilan yung watch?
So yun mga ka-farmers, nakauwi na tayo galing nung tiningnan natin yung incubator ng ating kaibigan. So ayos lang naman, siguro yung hindi lang niya napansin yung pag-switch ng turner kaya hindi nag-swing yung kanyang incubator. Pero ngayon ay nag-swing na, so wala lang tayong ginawa, tiningnan lang natin at pinindot lang natin yung switch. So ngayon ayos na at sabi ko tawagan niya lang ako kapag huminto na naman sa pag-swing yung kanyang incubator na automatic. Alright. Natapos na natin mapakain yung mga manok natin mga ka-farmers. So ganun talaga, minsan kapag nagigipit na tayo at wala na tayong ibang makunan ng pambili ng patuka or kung meron tayong mga emergency na gagastusan. So yun talaga ang isa sa mga option natin or last option ko na. Kung sa akin, last option ko na na magbenta talaga ng mga manok. So hindi para sa akin nanghihinayang pero kinakailangan. So yun, nabenta na natin yung mga iba nating manok at binili na rin natin ng feeds. So sa Sa ganitong pamamaraan mga ka-farmers ay makakasurvive tayo. Sa akin siguro mga yung isang sako ay abot ng 3 or more or less mga 3 araw lang na makakasurvive dahil dito sa manukan ko ay nagpapakain ako ng feeds na everyday. Yung dami ng feeds na binibigay natin sa ating mga alagang manok is aabot ng mga 16 kilos. So bale sa umaga 8 kilos yung maubos nila, sa hapon naman 8 kilos. So napakasakit at di nakakayanin sa ating bulsa. So isa ring bagay kung bakit natin ibinibenta yung iba nating mga manok na native ay para na rin ma-less yung papakainin natin. So ititira na lang natin yung kung ano yung mga mahalaga na gagamitin natin dito sa manukan. So yung iba nasa tamang edad naman sila kaya binenta na natin. At nanghihinayang pero ayos lang mga ka-farmers dahil nagamit naman natin yung pera na kinita natin doon. So ganun talaga sa pagpo-farming, kailangan lang natin gawin. So ganun na talaga, rolling lang talaga para mag-survive. Isa ring malungkot na pangyayari ngayong umaga mga ka-farmers dahil yung isang biik namin ay namatay dahil sa nagtatae ito. So sayang talaga dahil binili namin yung biik na yon is nasa mga 2,500 yung isa. So nung nakaraang mga buwan din, namatay din yung isang biik namin doon sa kabilang bahay namin. So sayang mga ka-farmers, so hindi natin matatansya talaga yung mangyayari. So ganun din, risky talaga din ang pag-aalaga ng mga hayop. So kanina nilibing na yung isang namatay at yung tatlo ay nandun sa kulungan. So titingnan natin. So yan mga ka-farmers yung mga biik dito. So apat yan, kaso yung isa namatay. So nagtatai sila. Ginamot na ito, na-inject na ng gamot at saka binigyan na rin niya natin ng yan, no? Yung kinakain nila is dahon ng saging, yung tawag ay udlot. So yan yung para hindi sila magtatai ng yung tubig yung tinatae nila. Madumi yan mga ka-farmers dahil nanggaling yan sa kabilang bahay namin, dinala dito. So sayang yung isang namatay.